Ito naman po mga bossing ko, ang Dragon Skin Red mga bossing ko, na isa sa mga pinakamagandang lucky charms na dapat ay may suot po kayo. Upang sa ganon, kayo po ay swertihin sa pangkalahatan. Swerte sa negosyo, swerte sa mananaya, swerte sa buhay, mabisang proteksyon para hindi po kayo malasin mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kapag sa amin kayo nag-avail, special ang aming mga pampaswerte mga bossing ko. Ito po ay araw-araw na pinapahiran ng langis, araw-araw na pinausukan at may kalakip na panalangin na siksik, liglig at umaapaw at napakaraming blessing ang dumating kung sino man ang mga bossing na gagamit sa aming mga pampaswerte. Kaya kung nais po na mag-avail, mangyari lamang po ay tumawag po kayo sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six. Ito naman po mga bossing ko, ang isa sa mga pinakapaborito ko na natural stone mga bossing ko ay ang amethyst. Ang amethyst mga bossing ko ay uh, uh, for anti-stress po yan. Kung ikaw ay stress sa buhay ninyo ngayon, marami kang problema, kailangan na gamitan nyo ito ng amethyst. Huwag kang magpapawala ng ganito. Or kung hindi ka mahilig magsuot ng bracelet, unanin nyo po ito para magkaroon ka ng masarap na tulog mga bossing. Bukod po dito mga bossing ko, ito pa ang mga espesyal na Lucky Charms bracelet natin. Ito yung ating Holite. Ang Holite para magkaroon ka ng masarap na tulog at hindi ka ma-stress, hindi mauwi sa depression at hindi ka magkaroon ng karamdaman. At mas higit ka na maka-attract ng kaswertihan. Ito naman po mga bossing ko, ang citrine. Citrine is for money, uh, for abundance po yan mga bossing. Para tuloy-tuloy ang pasok ng swerte, maging sa usapin ng kalusugan at ganoon din po kung ikaw po ay mananaya, the best na meron kang citrine mga bossing ko para laging maraming pera, malaki ang benta. Ito naman po mga bossing ko ang ating rose quartz for love and for happiness mga bossing. The best na pampalakas din po ito ng charisma. The best na meron kang ganito mga bossing. Ito naman po mga bossing ko ang ating blue onyx. Ang blue onyx for happiness, for wealth, uh, prosperity, protection. Nandito na lahat mga bossing ko. Wala ka na ibang hanapin pa. For healing din po siya mga bossing. Ito naman yung clear quartz para magkaroon ka ng tamang kaisipan at hindi po kayo mga bossing ko na maguluhan kung ano yung mga plano sa buhay mga bossing. The best po ito at magdodoble-doble rin po ang blessing po dito mga bossing. Kung nais po na mag-avail po sa amin mga bossing ko, mangyari lamang po ay tumawag po kayo sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six. Makakatulong po ito para higit po kayo na maka-attract ng swerte at maitaboy ang mga kamalasan. Espesyal ang aming mga pampaswerte, pinapahiram po ito ng langis at ito po mga bossing ko ay araw-araw na pinausukan at may kalakip na panalangin na maging matagumpay ang lahat ng mga bossing. Kaya tumawag ka lamang sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six. Hello mga bossing, ito naman po mga bossing ko ang moonstone po natin, a natural stone mga bossing ko na bracelet. Ang moonstone mga bossing ko ay tutulungan ka upang sa ganoon mas higit ka na maka-attract ng swerte. Maitaboy ang mga kamalasan mga bossing ko. Plus additional pa, meron siyang rhino and elephant.
Ang elephant mga bossing ko ay uh, tiger's eye for success at ang rhino naman ay kulay blue for healing and for kalusugan mga bossing ko. Ang tambalang ito ay anti-robbery para malayo ka sa mga taong manloloko, maging sa usapin ng kaperahan at ganoon din po tungkol sa usapin ng buhay pag-ibig mga bossing. Kung ikaw ay isa sa mga hindi makatulog at ang dami-daming iniisip sa araw-araw, mainam na meron kang ganito mga bossing ko dahil ang moonstone ay tutulungan ka para magkaroon ka ng masarap na tulog. Kapag sa amin kayo nag-avail, espesyal ang aming mga pampaswerte dahil ito po mga bossing ko ay uh, pinapahiran ng langis na may perpektong sangkap. Lahat ng klase ng herbal ng mga bossing ko na, na makakatulong sa lahat ng mga bossing para mas maging powerful ang aming mga pampaswerte ay pinapahid po namin dito mga bossing ko. At araw-araw din na pinausukan at may kalakip na panalangin na yumamat maging matagumpay ang lahat ng mga bossing. Ngayon po mga bossing ko, nais po na mag-avail sa amin, mangyari lamang po tumawag po kayo sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six. Bukod po dyan mga bossing ko, ito ang isa sa mga paborito ko na Super seven beads mga bossing ko na bracelet mga bossing ko. Yan po yung Super seven mga bossing ko na bracelet, yung natural stone. Yan po mga bossing ko, ipabibilisin ang takbo ng magandang kapalaran with additional pa yung ating lucky packs mga bossing. Ang packs mga bossing ko ay makakatulong upang sa ganoon masigit ka na maka-attract ng kaswertehan mga bossing. Ang packs mga bossing ko, kung mailap ang swerte sa inyo, gamitan ito ng packs para tuloy-tuloy ang pasok ng swerte. Kung ang inyong karelasyon ay malapit sa tukso, gumamit ka ng packs para malayo siya sa tukso mga bossing. Kapag sa amin kayo nag-avail, espesyal ang aming mga pampaswerte, lahat ng aming mga pampaswerte ay may pahid ng langis, araw-araw na pinausukan, at may kalakip na panalangin na maging matagumpay ang lahat ng mga bossing na gagamit sa aming mga pampaswerte. Kaya kung nais po na mag-avail, mangyari lamang po tumawag po kayo sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six. Ito naman po mga bossing ko, ang isa sa mga pinakamaganda at pinakamaswerte na Lucky Charms bracelet na dapat ay meron po tayong suot-suot mga bossing ko. Ito yung ating Rhino anti-robbery mga bossing ko. Kayo po ay uh, magkakaroon ng mabisang proteksyon saan man kayo tutungo, hindi kayo mapapahamak. Bukod sa inyong pag-iingat. Tapos ang Jade, Jade is for money and for kalusugan, kagaya nitong ating Hulu for long life and dulot mga bossing ko. Ganon din po ang ating Lucky Pouch na nag-a-attract ng kasaganahan, ng kaperahan. Ganon din ang ating money bar mga bossing ko. Ito naman po yung ating Lotus Good of Fortune mga bossing. Ngayon po mga bossing, kapag sa amin kayo nag-avail, lahat ng aming mga pampaswerte ay may pahid na langis at araw-araw na pinausukan. Kung nais po na mag-avail, mangyari lamang po ay tumawag po kayo sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six. May kalakip na panalangin ang lahat ng aming mga pampaswerte na maging matagumpay ang lahat ng mga bossing at uh, siksik, liglig at umapaw at maraming blessing ang dumating at maligtas saan man kayo tutungo. Ito naman po mga bossing ko ang ating Lemon Citrine Natural Stone Bracelet mga bossing ko. Ikaw ay mananaya, negosyante, The best na meron kang lemon citrine mga bossing ko. Upang sa ganon, mas higit ka na maka-attract ng kaswertehan mga bossing ko, lalo na tungkol sa usapin ng pampinansyal mga bossing. Kapag sa amin kayo nag-avail, espesyal ang aming mga pampaswerte, may pahid ito ng langis at araw-araw na pinauusukan. May kalakip din ito na panalangin na yumaman at maging matagumpay ang lahat ng mga bossing nagagamit sa aming mga pampaswerte. Kaya kung nais po na mag-avail, mangyari lamang po tumawag po kayo sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six. Bukod po dyan mga bossing ko, ito naman ang aming Mystic Nuts for Never Ending Luck mga bossing ko, na lemon citrine mga bossing ko. Swerte ito sa mananaya, swerte po ito mga bossing ko sa mga negosyante. Ang green is for money and for kalusugan mga bossing. The best na meron kang ganito mga bossing ko. Kapag sa amin kayo nag-avail, espesyal ang aming mga pampaswerte dahil ito ay may kalakip na panalangin na maging matagumpay ang lahat ng mga bossing. At ito po mga bossing ko ay araw-araw na pinausukan at may kalakip na panalangin na maligtas kayo saan man kayo tutungo at may pahid din po siya ng langis na pampaswerte na may perpektong sangkap mga bossing. Kapag sa amin po kayo nag-avail mga bossing ko, ah, lahat po ito ay, ah, kumbaga panalo po kayo kapag sa amin kayo nag-avail dahil dumadaan sa proseso ang aming mga pampaswerte. Tumawag ka lamang sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six. Ito naman po mga bossing ko ang isa sa mga pinakamaganda na Lucky Charms bracelet po natin mga bossing. Ito po mga bossing ko ay sumisimbolo ng kasaganahan, tagumpay sa buhay, pantaboy ng mga kamalasan, swerte sa negosyo at swerte sa mga mananaya mga bossing. Ang lahat ng aming mga pampaswerte ay may pahid na langis at araw-araw na pinausukan. May kalakip din ito na panalangin na maging matagumpay ang lahat ng mga bossing na gagamit sa aming mga pampaswerte. Ngayon po mga bossing, kung nais po na mag-avail sa amin, mangyari lamang po tumawag po kayo sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six mga bossing. Ito naman po mga bossing ko, kagaya din po noon, swerte po ito sa negosyo, swerte ito sa mananaya, swerte ito sa buhay mga bossing. Para tuloy-tuloy ang pasok ng swerte mga bossing ko, magsuot ka ng Lucky Charms bracelet na kagaya po nito mga bossing ko. Ito po mga bossing ko ay araw-araw namin na pinausukan. Ito po'y pinapahiran rin ng langis na may perpektong sangkap na sa langis na ito ay binabad namin ang lahat ng klase ng herbal na makakatulong para mas higit na maging maswerte kung sino man ang mga bossing nagagamit sa aming mga pampaswerte. Kaya kung nais po na mag-avail, mangyari lamang po tumawag po kayo sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six. Ito naman po mga bossing ko ang ating pong all-in-one bracelet mga bossing ko dahil nandito na lahat. Ito yung ating Tiger's Eye for Success mga bossing ko. Tapos meron din po itong Pyrite Stone metal po yan, mix and silver and gold na nagtataboy ng kamalasan at nag-a-attract ng kasaganahan mga bossing. Kapag sa amin kayo nag-avail, lahat ng aming mga pampaswerte ay may pahid na langis at araw-araw na pinausukan. May kalakip din ito na panalangin na maging matagumpay ang lahat ng mga bossing nagagamit sa aming mga pampaswerte. Kaya kung nais po na mag-avail, tumawag ka lamang sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six. Ito naman po mga bossing ko ang aming Tiger's Eye for Success mga bossing. Ito po mga bossing ko ay swerte sa negosyo, swerte sa mananaya, swerte sa buhay. Kung nais po na mag-avail, mangyari lamang po tumawag po kayo sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six mga bossing. Uh, pwede ito sa lalaki, pwede rin po ito sa babae mga bossing ko. Kung ikaw ay mananaya, negosyante, the best na meron kang ganitong Tiger's Eye bracelet mga bossing. Ngayon pa mga bossing, ang lahat ng aming mga pampaswerte ay dumadaan sa proseso para higit na swertehin kung sino man ang mga bossing nagagamit sa aming mga pampaswerte. Mangyari lamang po ay tumawag po kayo kung nais po na mag-avail sa amin dahil napakapalad ninyo mga bossing ko dahil marami na nagpatotoo sa aming mga pampaswerte. Tawag ka lamang sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six. Ito naman po mga bossing ko, ang isa sa mga pinakamaganda at pinakamaswerte na dapat meron tayo. Ito pa mga bossing ko ay rose quartz. Rose quartz for love and for happiness. Kung hanggang sa ngayon single ka pa rin or kaya po ay may negosyo kayo tapos walang benta, mahina ang inyong karisma, kailangan nyo ng rose quartz for love and for happiness. Kung ikaw po ay nag, uh, kung kayo nagla-live selling or kaya po nag-aahente, the best na meron kayong rose quartz for love and for happiness mga bossing ko. At ito naman po mga bossing ko ay pampalakas ng ating karisma. Kapag sa amin kayo nag-avail, lahat ng aming mga pampaswerte ay may pahid po ng langis at araw-araw na pinausukan. May kalakip din po ito na panalangin na siksik liglig at umaapaw at maraming blessing ang dumating. Mangyari lamang po ay tumawag po kayo sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six. Ito naman po mga bossing ko, ang wow na wow na Lucky Charms bracelet natin. Napakaganda nito. Favorite ko tong bracelet na ito mga bossing ko. Ito ay mayroong Mystic Nuts for never ending luck. Meron siyang Amethyst anti-stress mga bossing ko. At meron siyang Buddha for happiness, for abundance, for wealth, protection mga bossing ko ang dulot. Nandito na lahat-lahat mga bossing ko. At ang ating Mystic Nuts ay bibigyan ka ng isang katutak na blessing mga bossing. Ngayon po mga bossing, kapag sa amin kayo nag-avail ng mga pampaswerte mga bossing, lahat ng aming mga pampaswerte ay may pahid na langis, araw-araw na pinausukan at may kalakip na panalangin na siksik, liglig at umaapaw at napakaraming blessing ang dumating kung sino man ang mga bossing nagagamit sa aming mga pampaswerte. Ito po ay may kalakip din na panalangin na yumaman at maging matagumpay ang lahat ng mga bossing at matupad ang lahat ng mga pinapangarap. Ngayon po mga bossing, kung nais po na mag-avail sa amin, mangyari lamang po tumawag po kayo sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six. Bukod po dyan mga bossing ko, ito ang wow na wow na Lucky Charms bracelet natin mga bossing ko. Meron siya mga bossing ko si Kwanima for healing. Meron siyang double fish, double wealth mga bossing ko. Ito po ay mabisang protection mga bossing saan man kayo tutungo. Meron din po siyang rose quartz for love and for happiness, citrine for abundance mga bossing. Swerte ito sa mananaya, swerte po ito sa ating kalusugan para tuloy-tuloy ang pasok ng swerte. Mainam na meron kayong ganitong Lucky Charms bracelet mga bossing. Kapag sa amin kayo nag-avail, espesyal ang aming mga pampaswerte. May pahid ito ng langis at araw-araw na pinausukan. May kalakip din ito na panalangin na yumaman at maging matagumpay ang lahat ng mga bossing. Meron din po siyang anti-evil's eye na pangontra sa mga taong toxic sa buhay natin, mga inggitero at inggitera at pakialamera. Meron din po siyang koi fish mga bossing ko para ang blessing, ang kaswertehan, ang kaperahan ay tuloy-tuloy mga bossing. Tumawag ka lamang sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six. Bukod po dyan mga bossing ko, ito naman ang Blue Onyx natin mga bossing ko na natural stone. Tingnan nyo po mga bossing ko, napakaganda. Natural stone po yan, kahit hindi nyo nahubarin. At ito po ay pampaligo po ninyo, maghugas ng pinggan, ipantulog mga bossing ko at ipanlaba. Huwag kayong mag-alala, hindi po yan magpapalit balat at hindi po yan coated mga bossing ko. Puro po yan na natural stone. Ang Blue Onyx mga bossing ko ay for healing, for happiness, for wealth mga bossing ko. At meron tong mantra, Chinese prayer for dream come true na nag-a-attract itong money bar ng kaperahan. Kung nais po na mag-avail sa amin mga bossing ko, mangyari lamang po tumawag po kayo sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six.